Simulan natin sa M R T three. Well, ano muna ang ginagawa ng Riles? Ang ginagawa ng Riles, pinaayos natin yung serbisyo ng uh, uh, operating lines, P N R, Manila to uh, Calamba, and uh, Calamba to uh, Lucena, and uh, certain parts of Bicol, Sipocot, Naga, and Naga to Ligao. That's one. Number two, eh, gumaganda ang uh, serbisyo natin sa L R T Line two, gumaganda ang serbisyo natin sa L R T Line three, at uh, M R T Line three, at uh, M, um, it, itong apat na ito sa nakalipas na anim na buwan ay nagkaroon tayo ng karagdagan na three hundred thousand passengers. Ang ibig sabihin, three hundred thousand passengers every day ang nadagdag sa ating mga linya, which means uh, nahakot mula sa kalsada, uh, umakyat uh, sa riles. Malaking bagay yon at uh, kaginawa natin. And in fact, halimbawa, ang uh, M R T three uh, noong uh, pandemic time, nasa two million to five million ang pasahero natin sa isang buwan. Uh, noong twenty twenty-two, umabot ito ng eight million. Ngayong unang anim, yes, sa isang buwan. Ngayong anim na unang uh, ng unang anim ng uh, twenty twenty-three, uh, umabot na tayo ng ten million. In fact, dati nasa two hundred seventy-five tayo to three hundred. Ang ngayon ang M R T three ay nasa three hundred seventy-five to as high as four hundred ten thousand passengers every day. Ang ibig sabihin niyan, mas marami nang naisasakay tayo na nasa kalsada at dapat mas nabawasan na ang ating mga sasakyan sa EDSA. So, yan ang yan ang uh, ang, ang, uh, ginagawa natin. Sapagkat yung seventy-two na bagon, yung seventy-two na bagon ng M R T three, completely uh, general overhauled uh, as early as November twenty twenty-two. And therefore, uh, yung eighteen train sets natin from six o'clock in the morning to nine o'clock in the morning ay nadagdagan na yan hanggang twenty-four train sets. Therefore, kapag ka may uh, nakakita tayo ng pila sa baba, ay pwede tayong magdagdag ng nineteenth train set, ng twentieth train set, ng twenty-first train set natin. Ready na tayo. In other words, nakakaib sa, nakakabawas na uh, ng uh, trapiko at nakakabawas na ng pila. Pero bakit may pila pa din paminsan-minsan?
Hmm.
Number, well, um, sa mga nakikinig sa atin, nanonood, uh, marami pa rin sa atin, sa mga kababayan natin, mas pinipili ho yung uh, bumili ng single journey ticket kaysa stored value. Sapagkat kung may stored value ticket ka, hindi ka na kailangan pumila.
Dire-diretso, mm.
Akyat ka, dire-diretso ka na sa platform. Ngayon ho, nung tinanong natin yan, that's the reality in L R T Line one, Baclaran to Roosevelt.
Mm. Hmm. Mm.
Reality yan sa L R T Line two, Antipolo to Recto. That's reality yan sa M R T three, North Avenue to Taft.
Mm.
About forty percent ng mga nanakay natin ay mas gusto pa nilang ng signal.
Araw-araw bumibili, mm.
Kasi ang sabi nila, wala naman akong ganun kalaking pera para mag-imbak ng five hundred, one thousand.
Hmm. Mm.
So, yun ang dahilan kung, kung bakit paminsan-minsan may traffic.
Mm.
Otherwise, may kakayahan na tayo at uh, ready ang ating mga sasakyan at nakikita yan uh, sa M R T three.
Mm. They can accommodate.
Ngayon.